Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang King of Philippine Drama na si Christopher de Leon. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography o lifestyle, ano-ano kaya ang kanyang mga matitinding pagsubok na kanyang pinagdaanan noon. Ano rin kaya ang dahilan kung bakit naghirap siya noon at paano kaya niya ito hinarap? Bakit kaya niya napanatili ang magandang pangangatawan kahit na may edad na siya? Makikilala niyo ang kanyang mga nakarelasyon, ang love story nila ng kanyang asawa at makikilala niyo rin ang kanyang 10 mga anak, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar gaya ng kanyang mga bahay, private beach resort at mga sasakyan. Si Christopher de Leon na may buong pangalan na Christopher Strauss de Leon na mas kilala sa palayaw na Boyet ay isang kilalang aktor, direktor at producer na ipinanganak noong Oktubre 31, 1956 sa Manila. Siya ay isa sa pinakatanyag na aktor sa kasaysayan ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Siya ay nag-aral ng kindergarten sa Immaculate Heart of Mary College sa Santa Mesa, Manila. Lumipat siya sa Aquina School sa San Juan, Metro Manila at lumipat na naman siya sa St. Martin de Porres School kung saan niya natapos ang kanyang elementarya. Sa high school, siya ay nag-aral sa University of the East High School at sa kolehiyo naman ay nag-aral siya sa University of the East sa Manila at kumuha ng kursong Business Administration. Pero kalaunan ay lumipat siya sa University of the East Ramon Magsaysay at kumuha ng kursong Fine Arts Major in Advertising. Pero hindi niya natapos ang kursong kinuha dahil ang kanyang pagpasok sa showbiz ang tuluyang nagpilit sa kanya na huminto sa kolehiyo noong siya ay nasa ikalawang taon. Ang kanyang mga magulang ay sina Gil de Leon na may tunay na pangalan na Guillermo Evangelista de Leon na isang batikang aktor at direktor at Lilia Dizon na may tunay na pangalan na Claire Dizon Strauss na isang sikat na aktres noon. Siya ay may dalawang kapatid na babae na sina Pinky de Leon at Lara Melissa de Leon na parehong aktres. Ang pagiging bahagi ng pamilyang nasa industriya ng sining ay malaki ang naging impluwensya sa kanyang landas bilang aktor. Ngunit naghiwalay ang kanilang mga magulang noong 1966 na tumagal lamang ng 18 taon. At nag-asawa muli ang kanyang ina kaya nagkaroon siya ng dalawang half-siblings na sina Tony Abad at Cory Abad. Alam niyo ba mga Meg, na si Christopher de Leon ay may lahing German-Jewish mula sa kanyang maternal grandfather? Siya ay binigyan ng United States citizenship na pinasa sa kanya ng kanyang ina mula sa kanyang lolo. Madalas siyang tinatawag na King of Philippine Drama kung saan sumikat siya sa kanyang mga pangunahing papel sa maraming pelikula at teleserye.
Ang nangyari sa aktor sa kasagsagan ng kanyang karera noong mas bata pa siya ay walang gustong kumuha sa kanya dahil naging sakit siya ng ulo. Kasi dumating sa punto na mismong producer na niya ang gumigising sa kanya sa kwarto kaya umiiwas na sa kanya ang mga producer ng pelikula. Aminado siya na talagang bastos at pasaway siya noon at tumagal iyon ng 5 hanggang 7 taon. Dahil dito kaya nawala ang lahat sa kanya, nasangla ang bahay at nabangga pa ang mga kotse niya, kaya umabot siya sa punto na zero ang laman ng account niya sa bangko. Nang maunawaan niya ang nangyayari, nagpasya ang veteranong aktor na baguhin ang kanyang mga asal kung saan ang inspirasyon niya sa kanyang pagbabago ay ang kanyang mga anak. Bukod sa mahirap na yugto na ito ng kanyang buhay, hinarap din niya ang maraming pagsubok ng magkasakit ang isa sa kanyang mga anak at ang kanyang asawa na si Sandy. Ang kanyang anak na lalaki ay na ICU sa Amerika pero dahil sa kanilang taimtim na pagdarasal ay gumaling ang kanyang anak. At ang kanyang asawa naman ay sumailalim sa kidney transplant habang unti-unti pang gumagaling ang kanilang anak sa panahon na yon. Siya ay may mga alagang aso na pinangalanan niyang GB o Good Boy at Frodo. Nung teenager pa siya ay minsang sinagip siya ng kanyang ama mula sa kanal matapos ang isang hindi pangkaraniwang masamang trip. Ang tatlong bagay na tiyak niyang alam ay you reap what you plant, God is good at death is certain. Ang kanyang best friend ay ang namayapang aktor na si Jay Ilagan. Naging senior board member siya sa Batangas Province noon dahil nanalo siya sa eleksyon noong 2010. Kaya para maging epektibo sa kanyang sinumpaang tungkulin sa pamahalaan, kumuha muna ng crash course ukol sa pamamahala sa UP Diliman bago siya tumakbo kung saan kasama siya sa Environmental Committee ng buong lalawigan. Taglay pa rin niya ang kanyang boyish charm, movie star good looks, body of a man in tip-top shape, muscles in all the right place at wala siyang beer belly dahil nag-gym siya halos araw-araw at kumakain ng kahit ano at lahat maliban sa baboy. Ang kanyang favorite leading lady ay si Vilma Santos at nakagawa sila ng higit sa 16 na pelikula ng magkasama at hindi maikakaila ang kanilang chemistry sa screen. At ibinunyag niya na ang pinakamahirap katrabaho ay ang kanyang dating asawa na si Nora Aunor. Tungkol naman sa kanyang buhay pag-ibig, si Christopher de Leon ay ikinasal kay Nora Aunor noong 1975 na isang Philippine superstar pero naghiwalay sila noong 1996 at nagkaroon sila ng 5 anak na sina Christophory, Matet, Lotlot, Francis at Kenneth. Si Christopher Ian de Leon na mas kilala bilang Ian de Leon ay isang aktor at ang nag-iisang tunay na anak ni Nora Aunor at Christopher de Leon na nagkaroon ng pangalan sa showbiz mula pa noong kabataan.
Lumabas din si Ian sa mga pelikula tulad ng Walang Matigas na Tinapay sa Mainit na Kape, Anak ng Dilim at marami pang iba. Bukod sa pagiging aktor, nagtrabaho rin siya sa likod ng kamera bilang producer. Si Matet de Leon na may tunay na pangalan na Maria Teresa Villamayor ay isang kilalang aktres at negosyante na adopted daughter ni Nora at Christopher. Lumaki siya sa mundo ng showbiz at naging tanyag na child star noong dekada 80 hanggang 90. Kilala siya sa mga pelikula tulad ng To Mama With Love, Wanted Perfect Mother at Kung Alam Mo Lang. Aktibo rin siya sa telebisyon at naging bahagi ng mga sikat na teleserye at sitcom tulad ng GMA Telecine Specials at Pepito Manaloto. Si Lotlot de Leon, na may buong pangalan na Charlotte Jennifer Villamor, ay isang kilalang aktres at negosyante sa Pilipinas. Siya ay adopted daughter rin at naging isa sa mga pinakatanyag na personalidad sa showbiz lalo na noong dekada 80. Aktibo rin siya sa telebisyon, gumanap sa mga teleserye at palabas tulad ng Kaputol ng Isang Awit at Villa Quintana, at patuloy siyang lumalabas sa mga supporting roles sa modernong teleserye. Si Francis de Leon o mas kilala bilang Kiko de Leon ay adopted child rin nila at hindi siya gaanong aktibo sa showbiz tulad ng iba niyang kapatid. At si Kenneth de Leon ay adopted child rin nila at katulad ni Kiko ay mas pinili niyang mamuhay ng pribado kumpara sa iba nilang mga kapatid na mas aktibo sa showbiz. Sa paglipas ng panahon, sina Christopher de Leon at Nora Aunor ay nagkahiwalay, kaya sa ikalawang pagkakataon ay muling umibig ang aktor sa isang aktres na si Sandy Andolong. Si Sandy ay tubong Mabini, Batangas, kung saan magkasama sila mula pa noong 1980, ikinasal sila noong 2001 at nag-renew sa kanilang vows noong 2019 sa Halong Bay, Vietnam. Unang nakita ni Boyet o Christopher si Sandy nang mapabilang ito sa cover ng Express Week na isang Sunday magazine noong 70s broadsheet Daily Express. Nang makita ng aktor ang larawan ng aktres ay nagpasya siyang i-stalk ito. Sa kabutihang palad, pinili siya ng yumaong si Marichu Maceda na gumanap bilang Ferdinand Marcos Sr. at si Sandy Andolong bilang Imelda Marcos para sa maikling dokumentaryo na Sundalong Ilocano. Doon unang nakilala ni Boyet si Sandy kahit na parehong may karelasyon noon. Gayunpaman, pagdating ng kanilang pagtambal sa comedy satire ni Mike De Leon noong 1980 na Kakabakabakaba kasama sina Charo Santos at Jay Ilagan, sila ay nagkakilala na at nag-uusap na bilang magkasintahan. Ang kanilang pag-iibigan ay nagbunga ng limang anak na sina Rafael, Miguel, Gabriel, Mariel at Mika. Si Miguel de Leon ay hindi gaanong aktibo sa showbiz, Mula noon ay nanirahan na sa Amerika kung saan nagtatrabaho sa isang airline company at nandoon din ang asawa nito at ang kanyang anak. Si Gabriel de Leon ay ang pangatlong anak ni Boyet at Sandy na kilala bilang aktor at modelo, kung saan sumusunod siya sa mga yapak ng kanyang mga magulang sa mundo ng showbiz. Si Gabriel ay mahilig sa photography at siya ay nagtapos ng kolehiyo sa De La Salle College of St. Benilde sa Manila. At siya ay nakilala sa kanyang pagganap sa mga proyekto tulad ng mga drama at youth-oriented shows. Sina Rafael Sandino de Leon at Micaela Omica ay mas pinili nila ang hindi pagsali sa showbiz. Si Rafael ay ang kanilang unang supling na ipinanganak noong 1983 at siya ngayon ay abala na sa computer graphics. Si Mika ay ang kanilang bunsong anak na nagtatrabaho sa Estados Unidos. At si Mariel de Leon ay isang kilalang aktres, modelo at beauty queen sa Pilipinas. Siya ay nag-graduate sa New Zealand ng kursong Culinary Arts. Sumali siya sa Binibining Pilipinas noong 2013 at naging kinatawan ng Pilipinas sa Miss International Pageant noong 2017 sa Japan. Naging leading lady pa siya ni Coco Martin sa pelikulang Ang Panday, nakalahok sa 2017 Metro Manila Film Festival. Bukod sa kanyang talento sa pag-arte, isa rin siyang mahusay na classical singer na nagpapakita ng kanyang versatility bilang artista. May kaunting kaalaman naman tayo tungkol sa kanyang karera. Siya ay nagsimula sa pag-arte noong 1970s sa edad na 17 taong gulang. Bilang anak ng mga sikat na aktor na sina Gil de Leon at Lilia Dizon, ay naging natural na lamang sa kanya ang pag-arte. Ayon sa isang panayam kay Christopher, noong bata pa siya ay naging exposed siya sa mga set ng pelikula dahil sa trabaho ng kaniyang mga magulang. Nakikita niya kung paano gumanap ang mga aktor, kung paano ginagawa ang eksena, at kung paano binubuo ang mga pelikula. Ang mga karanasang ito ang nagmulat sa kanya sa ganda ng sining ng pelikula. Bagamat lumaki siya sa isang tanyag na pamilya ay hindi naging madali ang kanyang landas. Kinakailangan niyang patunayan ang sarili upang makilala hindi lamang bilang anak ng mga sikat na personalidad, kundi bilang isang talentadong aktor. Bukod dito, nabanggit niya na dumaan din siya sa mga normal na hamon ng kabataan tulad ng paghahanap ng sariling pagkakakilanlan at layunin. Ang kanyang maagang exposure at karanasan sa mundo ng pelikula ang nagsilbing pundasyon ng kanyang karera bilang isang mahusay na aktor sa kalaunan. Nakilala siya bilang isang mahusay na aktor dahil sa kanyang husay sa pagganap sa iba't ibang pelikula. Isa sa mga pinakatanyag niyang pelikula ay ang Tinimbang Ka Ngunit Kulang na idinirek ni Lino Brocka.
Ang kanyang pagganap dito ay nagbigay daan upang makilala siya bilang isa sa pinakamahusay na aktor ng kanyang henerasyon. Kilala rin siya sa mga pelikula tulad ng Kakabakabakaba, Ganito Kami Noon, Paano Kayo Ngayon, Broken Marriage, Haplos, Dekada 70, Magnifico, Mano Po 3 My Love, at iba pa. Sa telebisyon, bahagi siya ng maraming teleserye tulad ng Huwag Kang Mangamba, Love Thy Woman, Pangako Sa'yo, at marami pang iba. Sa kasalukuyan, siya ay may ginampanan sa drama action series na FPJ's Batang Quiapo bilang si Ramon Montenegro. Dahil sa kanyang kagalingan, ay nakatanggap siya ng mga parangal tulad ng FAMAS Awards para sa Best Actor, Gawad Urian Awards, Metro Manila Film Festival Best Actor, Hall of Fame Awardee ng FAMAS. Ang aktor at ang kanyang asawa na si Sandy ay may private beach resort sa Lobo, Batangas na may relaxing vibes ang hatid ng resort na ito. Kaya palaging pumunta doon ang mga malalapit na kamag-anak ng dalawa at ang apo ni Christopher na si Janine Gutierrez. Sinabi din niya sa isang panayam na may farm siya sa Zambales, may bahay siya sa Las Piñas City at Lobo, Batangas, at may mga sasakyan siya pero hindi niya ipinakita sa publiko. Hanggang dito na lang muna mga Meg, thank you and God bless.